Welcome pong muli sa aking munting channel, KwentongSikat T V. Sa video na ito ay ibabahagi ang mga artistang magagaling hindi lamang sa kani-kanilang mga talento para maabot ang kanilang tagumpay sa buhay, sila rin ay biniyayaan ng maraming anak. Halina at ating panoorin.
Christopher deleon. Ang veteranong aktor na si Christopher deleon ay may sampung anak. Limang anak kay Nora Aunor. Si Ian ang panganay nina Christopher at Nora na ipinanganak noong nineteen seventy-five at nagkaroon sila ng apat na ampon na anak na sina Matet, Lotlot, Kenneth, at Kiko. Sandy Andolong. Matapos maghiwalay sina Christopher at Nora noong nineteen ninety-six, ikinasal si Christopher kay Sandy Andolong at nagkaroon sila ng limang anak sina Rafael, Miguel, Gabriel, Mariel, at Mika. Joseph Estrada. Si Joseph Estrada ay mayroong labing dalawang anak sa kabuuan. Sina Senador Jinggoy Estrada, Jacqueline at Jude ay anak nila ni Doctor Loy Ejercito. Sina Jojo at Teresita ay mga anak sa dating aktres na si Peachy Osorio. Joseph Victor Ejercito o J V Ejercito, anak niya kay Gia Gomez. Jerica, Jake at Jacob, mga anak kay Laarni Enriquez dating aktres. Joan Ejercito, anak kay Mary Ann Murphy dating aktres. Jason Ejercito, anak niya kay Larena na dating flight attendant. Joma Ejercito, kay Joy Melendrez.
May labing isang anak sa kabuuan si Jay Manalo. May tatlong anak si Jay at ang non-showbiz partner niyang si Reza. Sina Ann Haina Isharain, Adrian Riona, Jay Nila Manalo, at Reiko Jago Almighty. Mayroon ding dalawang anak na babae si Jay sa dati niyang schoolmate na sina Maribel de Guzman, sina Jay Andra Marie at Jerry Neto. Ang iba pang mga anak ni Jay ay sina Jay and Therese, Ashley Nicolette, Charmaine Joy, at Rica.
Joey Marques. Ang komedyante at aktor na si Joey Marques ay may labing-anim na anak sa iba't ibang babae. Sina Vito, Winwin, Yuge at M M ay mga anak sa dati niyang asawang si Alma Moreno. Si Jeremy ay anak niya kay Francesca Siren. Sina Joey Ann at Zia mga anak sa dating aktres na si Brenda Del Rio. Sila Jess Ola, Jacob, at Joey sa kanyang non-showbiz partner na si Malo Quintana. Ang iba pa niyang anak ay sina J J, Jezem, Christine, Jerica, Jericho, at Paulo.
Si Jeric Raval ay may labing walong anak sa kabuuan, apat sa kanyang legal na asawa, at labing apat sa iba pang mga babae. Ang babaeng kanyang pinakasalan ay si Holiday Buensuceso, at nagkaroon sila ng apat na anak. Sila ay sina Melay Buensuceso, Paul Eric Opugo, at ang dalawang niyang anak ay hindi pa isinasa publiko. Tatlo naman ang naging anak ni Jeric Raval sa dating aktres na si Monica Herrera. Sila ay sina Joshua, Jenica O J M, at Janina Raval. Nagkaroon din siya ng mga anak sa former sexy star na si Alisa Alvarez. Sila ay sina Ace, A J Raval, Vanessa, Isabel, at Dave Buensuceso.
Dolphy. Ang yumaong hari ng komedya na si Dolphy Quizon ay mayroong labing walong anak. Si Dolphy ay mayroon anim na anak kay Engracia Dominguez, Manny, Sally, Dolphy Junior, Wilfredo, Edgardo, at Rolly. Apat na anak kay Gloria Smith, Kate, Carlos, Dino, at Edwin. Apat kay Pamela Ponti o Alice Smith sina Eric Quizon, Epi Quizon, Ronnie Quizon at Madonna. Isa sa longtime partner na si Shasha Padilla na si Zia, at adopted daughter na si Nicole. Si Vandolph ay anak niya kay Alma Moreno. Isang anak kay Evangeline Tagulao na si Romel Quizon. Ramon Revilla Senior Iba-iba ang bilang ng mga anak ng maalamat na aktor na si Ramon Revilla Senior ngunit umaabot ito sa apatnapu't lima hanggang pitumpu't dalawa. Ilan sa mga kilalang anak niya ay pitong anak kay Azucena Mortal na pinakasalan niya. Sila ay sina Marlon Bautista, Rowena Bautista Mendiola, Jose Marie Obong Revilla, Rebecca Bautista Ocampo o Princess Revilla, Edwin O. Strike Revilla, Andrea Bautista Ynares, at Diana Bautista. Siyam na anak kay Jeneline Magsaysay, Ram Revilla, Ramona, Regin Ann, Rag Ellen Gale, Ram Joshua, R J o Ramon Joseph, Rafael Julius, Ruben Jesse, Ramlin Gabriel. Lou Salvador Senior Si Luis Lou Salvador Senior ay isang Filipino basketball player, stage actor at talent manager na sinasabing nagkaanak ng mahigit isandaang anak mula sa apatnapu't walong babae. Nang mamatay siya noong ika-isa ng Marso, lahat ng kanyang isandaan at dalawang anak ay nagkaroon ng pagkakataon magsama-sama. Ilan sa mga kilalang anak ni Lou ay sina Philip Salvador, Juan Miguel Salvador, ama ng aktres na si Janella Salvador, Alona Alegre, Leroy Salvador, Mina Aragon, Ross Rival, Emil Salvador, Jumbo Salvador, at Lou Salvador Junior, na tinaguriang James Dean of the Philippines.